Magandang hapon po. Narito po tayo sa Barangay Ibabang Owain. Ang makikita po ninyo ay ang bukana ng Barangay Ibabang Owain. Isa na po itong pamayanan. Nung una-una, pastulan lang po ito ng mga hayop. Ngayon, isa nang magandang pamayanan. Kumusta, kumadre? Yan. Kunan mo si kumadre. Yan. At ito po ang tanawin dito ngayon sa Barangay Ibabang Owain. Pagkatapos po ng Bagyong Carina, ay ito po ang tanawin. Yan, makikita po ninyo ang mag-anakan na nagpipiknik. At ang matatawag po natin na Niagara Falls ng Barangay Owain. Sinasabi po natin na pagkatapos ng Bagyong Carina ay tuloy pa rin po ang buhay dito sa aming bayan. Ngayon po, makikita po ninyo ang mga kabataan na nagpapalipas sila ng oras. Subalit pagpapalipas po ng oras na kapaki-pakinabang. Ayan po, sila po ay namimingwit. Alvin, yan, yung kanilang kasama. Ano nga pangalan mo, Toy? Jetron. Jetron, pakita mo nga yung huli mo. Yan po ang tinatawag na tinggalyong. Dito po, huwag mo pong tatawagin na isang tao na tinggalyong, magagalit sa iyo. Dahil sasabihin niya, ano ako, negro. Anong pangalan mo nga, Toy?
Yung isa pong kababa na Pincham, ano?
Neil. O, may nahuli na ba? Yan. Ano nga pangalan mo, Toy?
Yung Pincham.
Daniel. Pakita mo nga yung kanilang nahuli. Ano nga ang tawag dito? Napapatawa si Jetron.
Tinggalyong po.
Ano?
Tinggalyon po.
Yan. Ito, tinggalyong ito.
Ito po yung bakuli.
Ano pa diyan yung bakuli?
Yung mga medyo puti. Kung sa pincham, ayan.
Yan, Alin diyan?
Po, pincham.
Ah.
Pincham.
Yan. Yan po kanilang nahuli. Ano ang luto?
Pwede pong, ano, binulog, prito, adobo.
Ha? Yan. Yan.
Toyo.
Yan po, pagkatapos po ng Bagyong Carina, ayan po ang kanilang libangan na pakipakinabang. Magandang libangan ang ginagawa ninyo kaysa ibang gawain na yung tinatawag na ano nga yun? Mga pinagbabawal na ano?
Pinagbabawal ng gamot.
Yan. Huwag na huwag kayong papasok diyan.
Oo.
Yan na lamang ang inyong gawing libangan.
Salamat po.
Ha? Salamat, salamat sa inyo sa hapang ito ha.
Salamat po.
At atin po naman tingnan uli ang iba pang tanawin dito sa Barangay Ibabang Owain. Napakaganda po ng daloy ng tubig. Salamat na lamang po at nawala na ang Bagyong Carina. Yan po ang tanawin namin dito sa Barangay Ibabang Owain. At dito po naman, tayo po ay narito sa spillway na tinatawag. Mabuti na lamang po at hindi naapektuhan ng Bagyong Carina. Yan po ang masagana, maganda na agos ng tubig. Yan po ang tinatawag na lagaslas. Tamang-tama po pagkatapos ng bagyo ay panahon at angkop sa pamimingwit katulad ng mga nakikita ng mga kabataan. Yan. Merwin, pakikaway-kaway nga kayo. Kaway-kaway kayo. Yan. Yan. Salamat, salamat sa inyo sa hapong ito.